Ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kahusayan pagdating sa kanyang banal na aklat na masaulo at mabasa ng ayon sa tamang pamamaraan ng pagbabasa. Sa akin, mapalad tayo at tayo binisita ng ating mga judges sa pagkakataong ito. Ang unang judges natin, Sheikh, our first judge, okay, ay walang iba kundi Sheikh Muhammad Puti. Sheikh Muhammad Puti, bilang magpapakilala sa inyo, taga Makkah siya dati. Dati siyang tinatawag na Ahlul Makkah. I think dito siya pinanganak, Sheikh. Dito siya ipinanganak sa Makkah Al-Mukarramah. Dito siya lumaki at dito siya nag-aral sa Ummul Qura. You know? At alhamdulillah, pinagpalad siya makapagtapos sa Ummul Qura. At gayon ay hindi pa sapat yun, mga kapatid, yung kaalaman na binigay sa kanya ng Allah ay sa kanyang sarili ay hindi pa sapat yun. Kaya nakipagsapalaran siya para ipagpatuloy ang pag-aral sa Islam sa Madinah Al-Munawwarah. So siya ngayon ay sa kasalukuyan naninirahan sa Madinah kasama ang pamilya niya at ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Quran at gayon din sa kanyang pananampalatayang Islam. So naway maging huwaran ang ating kapatid, ang ating Sheikh na si Muhammad Puti sa lahat ng kabutihan para sa Ummah Islamiyah. At ang ating pangalawang judges ay walang iba kundi si, maraming pangalan ito. Okay? Isa-isahin ko ang kanyang pangalan. Siya ay si Alfie Bangkala Salvador Onofre. Marami siyang mga, ano, tawag na mga tinatawag na partido, Spacio, Onofre, at marami pang iba. Kasi siya, alam mo kapatid, ang kapatid natin, ang sheikh natin ito, at pangalawang judge natin, ninyo, subhanallah, ay mula sa kanyang pagkabata hanggang sa kanyang paglaki, ay paligid na niya ang mga aklat at kaalaman sa Islam. Ang kanyang buhay ay punong-puno ng adventure at paglalakbay para lamang sa kaalaman.
Parehas mo po.
Siya ay nagtungo ng Marawi para mag-aral ng Islam at hindi naging sapat yun. Siya ay pumunta ng Sudan para mag-aral ng Islam. Sudan, Africa, mga kapatid. Ngayon, kung tatanungin niyo kung ano yung mga detalyadong kaalaman patungkol sa mga African, he knows that. Okay? At hindi pa naging sapat yun, siya ay nag-aral ngayon, kasalukuyan nag-aral sa Qasim University. Sa Qasim, sa Buraidah. Islamic University of Qasim. So, mapalad tayo sapagkat binisita natin at alhamdulillah, humingi ako ng pasensya sa kanya sapagkat na-disturbo ko ang kanyang pagliwaliw sa ibang lugar at pinilit natin mapunta rito para makapag-judge lamang sa inyo.
Alhamdulillah.
Kaya inshallah, makakasama natin yan sa adventure natin, inshallah subhanahu wa ta'ala. Okay? At ang ating pangatlong judge ay walang iba kundi, alam niyo na yung pagmumukha na ito.
Okay? Ang ating apat na palatungin, walang iba kundi Sheikh Aid Al-Hilmi. Isa siyang mabuting kaibigan, mabuti kong kaibigan. Mashallah, office mate ko po siya dito. At siya po ay naghahangad mapangasawa ang Pilipina. Kung sino man sa inyo ang kakilala na available, inshallah ay magtungo lamang kay Sheikh Aid Al-Hilmi sapagkat siya ay karapat-dapat na magkaroon ng isang mabuting asawa.
Hindi, mag-asawa
At inshallah ay siya ay isang imam. At the same time, staff dito, at the same time siya ay isang imam sa isang masjid dito sa Makkah Al-Mukarramah. At kasalukuyang imam. At siya rin ay isa sa mga tagapag-alaga ng Banal na Quran. Ibig sabihin ay nakasaulo ng Banal na Quran. Sheikh Aid Al-Hilmi.
Yung isa naman, isa.
Ha? So, ang ating pang-apat, hindi ito judge. <laughs> Evaluators. Okay? Ang ating ustaz, mahal na ustaz, na kung saan siya nag-evaluate ng mga grades ninyo, inshallah, mga points galing sa mga judges. At alam mo na ito, mashallah. <laughs> Hindi ko na kailangan ipakilala pa. <laughs> Okay?
Alhamdulillah.
Si Ustad Hamdi.
Ustad, akala ko pakilala mo.
Okay.
Ustad Hamdi. Ustad Hamdi.
Pangalawang bagay, pagkatapos magpapakilala ng ating mga judges, ay papaunawa ko sa inyo yung ating mechanics ng ating patimpalak. Ang mechanics ng ating patimpalak, meron akong mga pangalan dito lahat. Huwag kayong mandaya kung kayo ay nasa level 2 at lalapit kayo sa level 1. Kung di naman kayo level 2, punta sa level 2. Nandito lahat, arrange na ang mga pangalan nyo. Nakasulat na yan sa Lawhil Mahfuz.
Masha Allah.
Malinaw? Hindi na pwedeng baguhin yan. Insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Okay. Pangalawa, dito mga kapatid, ang pamamaraan ng patimpalak, mag-uumpisa tayo sa first category. Sa first category, then second category, then third category. Every category, pag binanggit ang pangalan niyo dito, pumunta kayo dyan sa upuan. Ito yung hot seat natin. Okay? Huwag kayo kabahan. Huwag kayo kabahan kasi pag kinabahan kayo, kahit sa ulo ninyo ang banal na yung tinatawag na memorize ninyo, ay hindi nyo kayang i-deliver ito ng maayos kapag kinakabahan kayo. Try to control your fear at saka yung tinatawag na kaba. Pupunta kayo rito, Bago kayo pupunta rito, bubunot kayo.
Anxiety.
Ito yung first category, huwag niyo kalimutan. First category ito. Then sa second category, then sa third category. Malinaw? Alam natin ang first category ay mula Suratul Fil hanggang Suratul Nas. Pag sinabi mo Suratul Baqarah, alis na, disqualified ka. Malinaw? Okay. Ang second category from Suratul Zalzala hanggang Suratu An-Nas. Hanggang Suratul Nas. Ang third category ay from Suratu Al-A'la hanggang Suratul Nas. Malinaw? Ngunit, sa first category, limitado lamang, first, second, at third category, limitado lamang ang bubunutin ninyo. Meron tayong tinatawag na prime surah, primary surah at secondary surah. Ang secondary surah, ito ay magagamit mo lamang kapag hindi nyo o baka sakaling isa man o lahat ng primary surah hindi mo alam. Pero sa first category, wala silang tinatawag na sabihin natin secondary surah. Wala. Puro primary surah. Pero magsi-secondary surah, Fil nga lang, subhanallah, magsisecondary ka pa. Okay? From Suratul Fil, so there is no secondary surah. Malinaw? Kinakailangan, ibig sabihin, alam mo, alam mo. Pero just in case, sabihin natin hindi mo alam, Ustaz, huwag natin pilitin. Bibigyan namin kayo ng secondary surah, inshallah. Pero sa tinatawag na second category, ang primary surah ninyo, from Suratu Al-Humaza, ay sorry, Suratul Humaza hanggang Suratu Al-Fil. Sa second, yan ang sa secondary. Ulitin ko, second category, from Suratul Humaza hanggang Suratul Fil. Yan ang pagbubunutan ninyo.
Zalzala.
Ay, sorry, Suratul Zalzala hanggang Suratul Al-Humaza. Sorry. Suratul Zalzala hanggang Suratul Humaza, yun ang primary surah ninyo. Primary surah. Bubunot kayo dito kung sakaling alinman sa surah, mula sa Suratul Humaza o Suratul Zalzala hanggang Suratul Humaza, wala kayong alam o alinman o dalawa man, hindi nyo alam, sa dalawang surah lang bubunutin ninyo. Sa primary surah. Hindi nyo alam, then bibigyan namin kayo ng secondary surah from Suratul Fil, Suratul Nas. Malinaw? Pero kaso lang yung points doon sa secondary surah ay mas mababa kaysa primary surah. Mas mababa. Instead, ang pangkalahatan, primary surah 100%, all in all. Sa secondary surah, 80% lamang all in all. Sa third category, ang primary surah ninyo from Suratul A'la hanggang Suratul Al-Bayyinah. From Suratul A'la hanggang Suratul Bayyinah. Okay, yan ang primary surah. Just in case na ang nabunot ninyo hindi nyo alam, alin man o kaya dalawa, then meron kayong secondary surah. Ang secondary surah ninyo from Suratul Al-Humaza, Suratul Zalzala hanggang Suratul Nas. Bubunot kayo. Malinaw? Pero uulitin ko, ang puntos, ang points is lesser than the primary surah. The primary surah is 100% total in all, but the secondary surah, 80%. Okay? Total in all, the percentage of the average. Okay? So, malinaw? So, malinaw, kapatid? Maliwanag?
Maliwanag.
Every contestant, bubunot siya ng dalawang sura, dalawang papel. Dalawang papel. Huwag mong ibunot ang tatlong papel, dalawa lang. Malinaw? Dalawang papel lang. At ibigay mo sa akin at sasabihin ko sa iyo kung anong sura ito. Huwag mong buklatin. Malinaw, huwag mong buklatin ang bubunutin ninyo. Ako ang magbubuklat at sasabihin, pupunta ka, nabunot ninyo, ibigay niyo sa akin, pupunta kayo dito. At sasabihin ko sa iyo kung ano yung nabunot niyong sura. So, malinaw? Okay. Malinaw, kapatid, wala nang tanong. Para at least mamaya, bawal ang tanong mamaya. Malinaw. Ready na ba kayo? Ready na kayo? Ihanda ang mga kamera, ihanda lahat. Okay? So, malinaw. So, please, kapatid, ang iba, please, patulong kayo,
زلزلت الأرض.
Pinapakiusapan ko sa inyo lahat, mga kapatid, please, huwag na huwag kayong magsalita. Kung meron na tatawag at meron man gusto mag-ano, maaari siyang lumabas, walang problema. Pero habang Kasalukuyan ginaganap ang ating programa, competition,
Patayin ko muna.